Magandang hapon sa ating lahat mga kasama. Sa oras na ito, uh, samahan niyo ako sa pamagitan ng panonood upang makita niyo ang aking ginagawa. Mayroon ako pupuntahan. Puntahan ko yung si Jerry. Mayroon daw pinapadala ang aking kaibigan na si Brian Edward na V eight sound card upang mayroon akong magamit sa aking pag-live. Ito talaga si kaibigan Edward eh, mahal na mahal ako, kaya salamat po Brian Edward, Mister Remy. Salamat po sa inyong uh, bigay na sound card. Ay makapag-live ako, mayroon akong magamit. So yan mga igsoon, mula, mula dito sa bahay, uh, samahan niyo ako sa pamamagitan ng panonood. Pupunta ako sa Bar- Barangay Rizal. Uh, so hindi naman may kalayuan mula dito. Ayan, gusto ko lang pakita sa inyo mga igsoon ang aming dinadaanan.
Three minutes.
And after sa pagkuha ko, uh, yan, sa, samahan niyo ako, and then mag magtawag kami ni Edward, and then turuan niya ako paano install, and then gagamit na ako ng StreamYard upang makaakyat si Bro Edward, and then makapagkanta na rin. Abangan niyo ang kanta ko, igsoon, kung ito ito ba ay maganda sa sa pamagitan ng inyong panonood. Ah, dito ako mag, magla-live. Dito naman kami ni Missus matutulog sa kabilang kwarto. So ito yung pikas uh, uh, kwarto nito. Dito ako nagla-live.
Mm.
Ayan, so salamat mga igsoon. Uh, gusto kong kanta ng aking kaibigan nga si Bro Edward. Yan lang po.
Magpasilong sa amin. Peter, Kakander.
Lubog sa oran. Lubog sa oran, Brother Edward. Palanas. Pero maupay lugod kay para di rin na maora-ora mapasok. Ayan.
Mm-hmm.
Shout out sa Team Tulungan. Sino ang una na natin? Ah, uh, Brother Edward. Shout out sa'yo. Sister Remy. And Sir Kuti. Carawila. Kabayan at Elisa. Kapinas. And then M-Spy. Hana. Edward Fishing. Amigo. Edwin Channel.
Eh, there, sarado there.
And Silvio.
Sarado pa ang kwan. Ang susi.
And okay na. And sino pa ba? Kabansoy Karaoke. I B M R. Shout out sa'yo. Sino pa ba ating shout out? Uh, Team Tulungan. Shout out na rin sa ating lahat dyan.
Kakusog sa ulan.
Si Brother Jonah. Ate Lynn, shout out sa Ate Lynn. Thank you sa pagbalik.
Kusog ulan. Maulan, maulan. Wait, ito kay manong tuwa na yun.
Okay, so na, nandito na po ako sa bahay ni Brad Jerry. Ito si Brad Jerry. Uh, ano lang Brad Edward? Pamangkin ni Brad Edward. Uh, kumusta biyahe mo sa galing Manila?
Okay lang po. Okay naman.
Okay na. Anong oras ka dumating dito?
Mga pagdating sa terminal, pasado launa. Dating ko ito.
Ah, yan. Uh. Okay, so, so ako'y nagpasalamat sa kay Brad Edward. Salamat Brad Edward and Sister Imelda. Ito na po yung bigay mo. Thank you, bro. And then thank you kay Brad Jerry. Uh, salamat po. Uh, thank you for watching.
A few moments later.
Ito na po, mga igsoon. Ito na po yung padala ni Brad Edward. Ito talaga si kaibigan Eduardo. Ito, buksan natin mga igsoon. Uh, upang makita natin. Ayan. Wow. Ito na po yung bigay ni Brother Edward. So, tingnan natin mga igsoon at tawagan natin siya upang install namin ni Brother Edward. Subukan natin kung, dahil hindi ko alam kung paano ito ay kabit. Kailangan ko si Brother Edward tawagan. Ayon sa pag uh, sunduan namin, tulungan niya ako pag-install nito.
Well, thank you sa kay Brad Jerry sa pagdala sa pamangkin ni Sister Imelda. Ano ba, Edward? Thank you. Ayan. Wow! Hanip ah.
Duha lagi na do.
Ah, ito yung microphone.
Mm.
Yung mic niya. Thank you, Brad Edward. Sulit ah, ang ganda. Teka, paano ito buksan? Kahit pagbukas, hindi alam eh. Hindi ba talaga pag bukig nun? Teka, teka, teka. Ah, dito pala sa... Ayan. Ito po ang binigay ni Bea. Wow! Malaki pala ito. Akala ko konti lang. Ang laki pala. Nagsuon. Edward, thank you ha. Akala ko maliit lang.
<gasps>
Akala ko kasing liit lang sa sa ano yun, sa biit.
Kadako.
Yan, malaki pala ba, Edward, oh.
Oo.
Okay, so ngayon, ito naman, buksan natin to. Kagaya pa rin siguro sa yung isa. Ganito pagbukas. Teka, parang naka... Ayan. Uh-huh. Huwag natin sirain. Ito, hindi ko alam buksan. Ayan, parang ganito lang ata ito. Uh-huh. Parang mali pagbukas ko. Ayan. Wow. Wow naman.
Ah, may headphone na siya. One set. One set yan siya.
Ay, hindi. Hindi ito. Headset. Ito yung lagayan dito sa... Ayan. Dahil hindi ko alam paano ito ikabit. Ah, parang mayroon mga... Ayan, oo. Teka. Mm. Oo. Ito na po siya. So, tawagan natin si Edward. Teka, parang ang kulang nito yung kung dito, mga wire. Ito yung sa microphone niya.
Mm.
Ah, kailangan itong bumili muna.
Mm.
Tawagan ko muna si Edward. Nakasama. So, kausapin ko muna yung kaibigan ko si Edward at magpasalamat sa kanya sa napadala. Ngunit, ah, uh, if ko muna, abangan nyo lang ako para hindi nyo marinig ang usapan namin ng kaibigan. Sikreto lang yan eh. Gwapong pag-uusap.